Hello, hello, hello! Nagbabalik ang inyong Mami Kalabag. So for today's video guys, napasugod kami dito sa Marikina Riverbank. So dito talaga kami bibili ng sapatos si Papang Ben. So after 2 years, bago kami nakabalik ulit dito para bumili ng sapatos ni Papang Ben.
Charing.
So hindi ibig sabihin na bibili kami sapatos si Papang Ben at lilinawin ko po, mapera na agad, no? Kasi sorry po kasi meron po akong mga hindi na pautang. So si Papang Ben lang talaga, masipag lang talaga siya mag-sideline para meron siyang pambili ng sapatos niya. So lahat ng sapatos na hindi pasok sa sahod niya, kailangan pa po niya mag-sideline. So ayun na po, dito lang po tayo sa mga mumurahin. Sabi ko kay Papang Ben, bakit hindi ka na lang bibili na medyo, ano ba, kumbaga tag, ano, yung mga tag 2 plus, 3 plus, sabi niya hindi na daw kailangan kasi araw-araw malalaspag lang. Sapat na daw sa kanya itong Peak at saka yung, ano ba yun, isang brand. So ito, yung sapatos niya yung black, magti 3 years na yan. So araw-araw talaga niya ginagamit yan. So hindi pa naman sira pero gusto niyang mapalitan kasi meron siyang pamalit dito isa, yung may green. So nanawa na rin siguro siya at naawa na rin ako sa kanya. Sabi ko, bumili ka kung meron kang extra. So ayun na nga, nakabili na nga siya ng isa. So yun yung sinukat niya kanina. So ano lang yun, mura lang yun. I think 1.3. 1.3 lang yun. So hindi naman kailangan mamahalin kasi nga yun nga sabi niya, lalaspagin lang din niya araw-araw. Tapos kung bibili ka naman ng mga branded na like ano na tag 3, more than 3,000, sayang naman. So syempre ang inyong Mami Love, sukat-sukat lang, pero hanggang sukat lang talaga kasi hindi ko siya type. So nagustuhan ko lang nung una yung kulay niya kasi may green, pero na-discourage ako kasi merong violet. <laughs> So hindi ko talaga siya type. So sabi naman ni Papang Ben, kuha daw ako ng para sa akin. Pero ikot-ikot ako dyan, wala talaga akong magustuhan. Pero sabi ko maghahanap na lang ako at budgetan mo ako. So ayan, hindi ko talaga siya type kasi ang hinahanap ko yung tulad sa Nike ko na ano, pang walking at saka pang ano, pang running na sapatos. So ayan, hindi talaga siya. Hindi ko talaga siya type. So sabi ko sa kanya, yung budget mo para sa akin, ibigay mo na lang at ako na po bahala. Pero sa totoo, nakabili na rin ako talaga sa akin. New Balance yung nabili ko sa akin. So ayan po, bumili din kami ng mga color black niya kasi yun ang pampasok niya sa school tuloy, sa work niya. Wala pa naman silang uniform kasi, so bumili kami ng dalawang piraso. Then after niya, nagutom ang inyong Mami Love. So shawarma lang kasi ito lang naman talaga fave namin. At syempre, Wala naman tayong pambiling mamahaling foods, no? So, sabi ko sa kanya, bili niya ako ng ice cream dito sa Mr. Softly. Softly ba yun? <laughs> Pero masarap siya. Softy. Oo, Mr. Softy pala. Sorry, guys. So, ayan din. Then, hanap kami ng another dito sa One Up. Nakabili kami dito ng isa. So, ito po ay 1,300 mahigit lang din. So, di ba? Meron ka nang sa wala pang 2,500, 2,500 ata, dalawa na yung nabili ni Mister. So, nakabili din kami ng sandal si Kendra na nag-sale din. So, ewan ko pa, di baling wala ako basta meron ng anak, no? So, ito, ipapakita ko tong area na to. Si Kyle pa lang yung anak namin. Dito kami lagi nagde-date. Nagde-date. Meron akong picture dyan, napayat pa ako dyan, no? Sabi ko sa kanya, hindi mo na ako dinidate. Naalala ko lang yung dati na lagi kami lumalabas nung isa pa lang anak namin. Pero iba na kasi yung noon at iba na ngayon kasi marami na tayong priority. Hindi natin mauna-una yung mga bagay-bagay na paggagastusan kasi yun nga, apat na yung anak at apat na din yung estudyante. So, minsan, hanggang alaala na lang. Then minsan nag-aaya naman ako na lumabas paminsan-minsan. So ayun na nga, pagdating ng bahay, binigay na po namin kay Kendra yung pasalubong namin sa kanya at ito ay kanyang sandals. So mura lang naman to kasi nag-sale lang naman. So ayan, tuwang-tuwa na naman yung bunso Cesa namin. So ayan po, kulay silver. So nag-sale siya. Ang regular niyang price is ano, 200 something, 280. Pero nabili ko lang siya ng secret. Mura lang talaga yan. So kaya nadamay naman ang aking bunso. So yun lang po. So sa mga <laughs> nag-iisip na mapera na kasi maraming nangungutang, hindi po ako mapera, please lang. Gustong gusto kong tumulong even sa parents ko pero hindi ko magawa kasi nga yun lang, sapat lang po. Sapat lang po talaga para sa aming pamilya. Kasi si mister lang po talaga ang nagtatrabaho. Sana maintindihan niyo po at huwag niyo masamain. Ano? So ayan, happy na yung sesa namin. So naisip ko kasi pauwi na si Kuya Kyle, ipaprank natin, kawawa, akalain niya sa kanya yung sapatos. Panoorin niyo hanggang dulo. Kuya.
Sige.
Saan ka galing?
Wow. Ini ito akin to.
Yeah, open.
Ang sapatos ba naman saan dito?
Wow, sa'yo yan dalawa.
Why mo? Saan dito?
Sa'yo yan dalawa, open mo.
Wow! Ang ganda! Wow! Ang ganda! Sakto, sakto!
So, sukat mo daw, nak. Sukat mo.
Nakamedyas pa ako. Nakamedyas ako. Wait lang.
Bad.
Bang, tingnan mo, bang. Tingnan mo yung anak mo, pang.
Gusto ko man Friday na agad.
Ang ganda, nakamedyas pa
Friday na, di
Away ah.
Ang ganda. Wow! Ang ganda nito. Ay, parang ang ganda nito. Parang ang ganda nito.
It's a prank!
Akin to, wala na. Nagustuhan ko agad. Akin to, akin to, akin to.
Tsura mo.
Tsura mo.
Ang ganda nito. Ng ano.
It's a prank!
Wala, wala. Akin na to, akin na to.
Akin na to, binili mo pa.
Muntik ko na nga bilhan na naman si Kib Kib eh.
Uy, ano yun?
Kunyari.